Kaibigan, na di masama ang magsabi sa kapamilya natin o kaibigan o na, "Sandali lang, parang nalilihis ka na ata sa tama na naayon sa katotohanan." Bagamat maari niya tanggapin itong panghihimasok sa kanyang mga desisyon, isa pa rin itong patunay na tayo ay nagmamalasakit sa kanya. Siguraduhin lang natin na naayon talaga sa Diyos ang ating posisyon. Pinakaangkop ay lumapit tayo sa Diyos at mag-alay ng isang panalangin para sa mga kapamilya, kaibigan, o kakilalang lumayo sa pananampalataya. Ipanalangin natin silang muling makabalik sa Diyos. Halika at tayo ay manalangin. Panginoon, ito ang panalangin para sa mga taong halos ayaw nang maniwala, para sa mga dating umawit pero ngayo'y tahimik na, para sa mga dating nanalangin pero ngayo'y nanlamig, para sa mga dating tumakbo sa iyo pero ngayo'y tumatalikod na. Panginoon, naaalala mo ba sila? Yung mga dating umiiyak sa iyo sa altar. Yung mga dating laging may Bible sa bag. Yung mga dating nangangarap ng ministeryo, ngunit ngayo'y tila nawala sa landas. Hindi namin sila hinuhusgahan, Panginoon. Dahil minsan, kami rin ay nalilihis. Kami rin ay nagdududa. Kami rin ay tinatamad manalangin. Kami rin ay napapagod maging mabuti. Pero ngayon po, dala-dala namin sila sa panalangin. Panginoon, kaawaan mo sila. Kaawaan mo ang mga sumuko. Kaawaan mo ang mga nagalit sa iyo. Dahil sa sakit, sa trahedya, sa kabiguan, sa pagkawala. Kaawaan mo ang mga umalis, hindi dahil sa rebelyon, kundi dahil sa sugat na walang nakaalam. Panginoon, yakapin mo sila. Sa panahong pakiramdam nila ay iniwan mo sila, iparamdam mong ikaw ay naroon pa rin. Sabi mo sa iyong salita, "Alalayan ninyo ang mga nag-aalinlangan. Sagipin ninyo ang mga nasa bingit ng kapahamakan. Kaawaan ninyo sila." Judas 1:22-23. Ngayon, O Diyos, inaabot namin sila sa iyo. Mga kapatid naming hindi na namin makausap, mga anak naming tila galit sa simbahan, mga magulang naming tila nawalan na ng sigla, mga kaibigang dating puno ng pananampalataya, pero ngayo'y walang interes sa iyong salita. Panginoon, kausapin mo sila sa panaginip, sa kalungkutan, sa katahimikan, sa loob ng jeep, ng tren, ng silid, ng banyo, ng puso. Ipaalala mo na kahit sila'y naligaw, ang iyong pagmamahal ay hindi nawawala. Kahit sila'y hindi na nagdarasal, ikaw ay nananatiling naghihintay na para kang ama sa alibughang anak, palaging nakatanaw, palaging umaasang babalik sila. Panginoon, kung kami ang gagamitin mong tulay, gamitin mo kami. Kung kailangan nilang marinig ang paalala mula sa amin, bigyan mo kami ng tamang salita. Hindi para magturo, hindi para manumbat, kundi para umalalay. Panginoon, sa iyong awa, hilumin mo ang sugat na naging dahilan ng kanilang paglayo. Sa iyong grasya, ibalik mo sila sa pananalig na totoo, buhay at malalim. Panginoon, wala kaming kapangyarihang bumago, pero ikaw, kaya mong buhayin muli ang pananampalatayang akala namin ay patay na. Buhayin mong muli ang apoy. Buhayin mong muli ang pananabik. Buhayin mong muli ang pananalig. At sa pagbabalik nila, tulad ng sinabi mo, may tuwa sa langit dahil sa isang kaluluwang nagbalik loob. Kaya ngayon, nananampalataya kami. Darating ang araw na muli naming makikitang nakataas ang kamay nila sa iyo, na muli naming maririnig ang tinig nilang nagpupuri, na muli naming makakasama sa paglakad sa pananampalataya. Panginoon, maraming bumitaw, pero mas malakas ka kaysa sa kanilang dahilan. Kaya't isinusuko namin sila sa iyo nang may pag-ibig, nang may awa, at nang may pananalig na ikaw ang Diyos, na muling bumubuo ng pusong basag at pananampalatayang nawala. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ito din ay iyong panalangin, i-type mo lang Amen sa comment. Tandaan natin ang Diyos ay buhay at tayo ay kanyang mga anak din, kaya sabay-sabay sana tayong manalangin at lumapit sa Kanya.